Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Gusto kong pag-usapan natin ngayon ang librong The Butterfly Effect. Sino ba ang may akda nito at ano ang pangunahing tema ng librong ito?
Ang The Butterfly Effect. How Your Life Matters ay isinulat ni Andy Andrews, isang sikat na manunulat at motivational speaker. Ang pangunahing tema ng librong ito ay umiikot sa konsepto na ang bawat maliit na aksyon na ginagawa natin ay may kakayahang lumikha ng mas malalaking epekto sa hinaharap. Ipinapakita ng libro kung paanong kahit ang maliliit na desisyon at pagsisikap ng isang tao ay maaaring magdulot ng malalim na pagbabago sa ibang tao o sa buong mundo. Isang halimbawa ng konseptong ito ay ang kilalang teorya sa siyensya na tinatawag na butterfly effect na nagsasabing kahit ang pag-flap ng pakpak ng isang paru-paro sa isang lugar ay maaaring makapag-trigger ng mga serye ng pangyayari na kalaunan ay hahantong sa isang malakas na bagyo sa malayong bahagi ng mundo. Sa madaling salita, hinihikayat tayo ng libro na pagtuunan ng pansin ang bawat aksyon na ginagawa natin dahil maaari itong magbunga ng malaking impluwensya sa buhay ng iba at sa mundo sa kabuuan.
Paano ipinaliwanag ng libro ang konsepto ng butterfly effect?
Sa The Butterfly Effect, ipinaliwanag ni Andy Andrews ang konsepto gamit ang mga kwento ng mga tao at mga pangyayari na, sa unang tingin, ay tila walang malaking epekto. Sa bawat kwento, ipinakita niya kung paano nagbunga ang mga simpleng aksyon o desisyon sa makabuluhang pagbabago sa kasaysayan. Halimbawa, binanggit niya ang kwento ng isang sundalo noong panahon ng Civil War sa Amerika. Ang mga aksyon ng sundalong ito, na sa unay tila maliit o simpleng tungkulin lamang, ay nagbigay daan sa mga susunod na pangyayari na naging mahalaga sa pagkakaroon ng Amerika bilang bansa. Ipinakita ni Andrews na kahit ang mga simpleng gawa ng kabutihan, pagtulong, o desisyon na maaaring tingnan bilang maliit ay may potensyal na magdulot ng malaking pagbabago sa kalaunan. Gamit ang konseptong ito, hinihikayat ng libro na maging mas maalalahanin tayo sa mga kilos natin, na kahit ang maliliit na bagay ay may mahalagang papel sa mas malawak na konteksto.
Maaari mo bang ibigay ang isang maikling buod ng mga pangunahing kwento o halimbawa na ginamit sa libro?
Narito ang maikling buod ng ilan sa mga pangunahing kwento at halimbawa na ginamit ni Andy Andrews sa The Butterfly Effect upang ipakita ang kapangyarihan ng maliliit na aksyon.
Isa, Joshua Chamberlain. Si Chamberlain ay isang propesor na naging sundalo noong Civil War sa Amerika. Sa labanan ng Gettysburg, nagdesisyon siya at ang kanyang mga tauhan na mag-charge laban sa mas malaking kalaban kahit kakaunti na lamang ang kanilang natitirang bala. Ang kanyang desisyon ay nakatulong sa tagumpay ng Union Army, na kalaunan ay naging isa sa mga dahilan ng pagtatapos ng Civil War. Dahil dito, nagkaroon ng mas matatag na Estados Unidos na nagbigay ng malaking epekto sa kasaysayan ng mundo. Dalawa, Norman Borlaug. Kilala bilang Father of the Green Revolution, si Borlaug ay isang agronomist na bumuo ng mga high-yield crop na nakatulong sa pagtugon sa pandaigdigang kakulangan ng pagkain noong dalawampu D E century. Sa kanyang pagsisikap, nakapagligtas siya ng milyon-milyong tao mula sa gutom. Ang kwento ni Borlaug ay nagbigay diin sa halaga ng kanyang pagpupursigi sa pagbuo ng makabagong teknolohiya sa agrikultura. Tatlo, Edward Kimball. Si Kimball ay isang guro sa Sunday School na naglaan ng oras upang hikayatin ang isang kabataang lalaki sa kanyang klase na magpatuloy sa kanyang buhay pananampalataya. Ang batang ito ay si Dwight D. Moody, na kalaunan ay naging isa sa mga pinakamaimpluwensyang ebanghelista ng kanyang panahon. Mula kay Moody, marami pang mga tagasunod ang napalapit sa pananampalataya. Ang kwentong ito ay halimbawa ng kung paano ang simpleng pag-aalaga at pagbibigay inspirasyon sa isang tao ay may kakayahang magdulot ng chain reaction ng pagbabago. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng layunin ng libro na ang maliliit at tila walang saysay na aksyon ay maaaring magkaroon ng epekto na higit pa sa inaasahan natin.
Ano ang ilan sa mga pinakamakabuluhang aral o takeaway mula sa libro?
Narito ang ilan sa mga pinakamakabuluhang aral mula sa The Butterfly Effect ni Andy Andrews. Isa, maliit na aksyon, malaking epekto. Ang pangunahing aral ng libro ay nagpapakita kung paano ang maliliit na desisyon at simpleng mga aksyon ay maaaring magbunga ng malaking pagbabago. Hindi natin agad nakikita ang resulta ng mga ito, ngunit ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay may potensyal na makaimpluwensya sa hinaharap. Dalawa, ang halaga ng pagpupursigi at katatagan. Maraming tao ang humarap sa mga hamon at pinili pa rin kumilos kahit mahirap ang sitwasyon, tulad ni Joshua Chamberlain. Tinuturo ng libro na ang pagpupursigi at hindi pagsuko ay may malalim na epekto hindi lamang sa sarili, kundi sa mas malaking komunidad. Tatlo, may kaugnayan ang bawat tao. Pinapaalala ng The Butterfly Effect na ang bawat tao ay may koneksyon sa isa't isa. Ang ating mga kilos at desisyon, kahit gaano kaliit, ay maaaring makabuo ng ripple effect na umaabot sa ibang tao o komunidad. Kaya't mahalagang maging maalalahanin sa bawat aksyon natin. Apat, pagpapahalaga sa sariling papel. Hinihikayat ng libro ang bawat isa na pahalagahan ang kanilang kakayahan at mga gawaing kanilang ginagawa, gaano man ito kaliit. Ang bawat isa ay may mahalagang papel sa mundo, at kahit ang pinakamaliit na kontribusyon ay maaaring magdala ng pagbabago sa buhay ng iba.
Lima. Pagkakaroon ng pananaw sa hinaharap. Isang mahalagang takeaway ay ang pagkakaroon ng pananaw na ang ating mga aksyon ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa hinaharap. Kung ang bawat isa sa atin ay kikilos ng may layunin at kaalaman na maaaring magbunga ng positibong epekto ang ating mga ginagawa, mas magkakaroon tayo ng makahulugang direksyon sa ating buhay. Sa kabuuan, pinapaalala ng libro na sa simpleng kabutihan, malasakit, at dedikasyon sa bawat hakbang, kahit sino sa atin ay may kakayahang mag-iwan ng positibong marka sa mundo.
Paano maipapakita ang mga prinsipyo na tinalakay sa libro sa pang-araw-araw na buhay?
Narito ang ilang paraan kung paano maipapakita ang mga prinsipyo ng The Butterfly Effect sa pang-araw-araw na buhay. Isa, magsimula sa maliliit na gawa ng kabutihan, gaya ng pagtulong sa ibang tao sa maliliit na paraan, tulad ng pag-abot ng tulong sa isang kaibigan, pakikinig sa mga nangangailangan ng kausap, o simpleng pagbibigay ng ngiti o magandang salita. Ang mga simpleng gawa ng kabutihan ay maaaring magdala ng liwanag sa kanilang araw at, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay magpasimula ng mas malaking epekto. Dalawa, maging maalalahanin sa mga desisyon. Bawat desisyon natin, gaano man kaliit, ay may kaakibat na epekto. Maaaring maglaan tayo ng oras upang pag-isipan kung ang ating gagawin ay makakabuti sa sarili at sa iba. Halimbawa, ang pagpili ng tamang salita sa pakikipag-usap ay makakaiwas sa hindi pagkakaunawaan at pagbuo ng mas maayos na relasyon. Tatlo, maging huwara ng pagpupursigi, ipakita sa ibang tao, lalo na sa kabataan, ang halaga ng hindi pagsuko sa kabila ng hamon. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kwento ng sariling pagsisikap, maaaring magbigay inspirasyon tayo sa iba upang magpatuloy at maging matatag. Apat, magkaroon ng positive ripple effect. Anumang positibong gawain, tulad ng pagre-recycle o pag-iwas sa mga masasamang bisyo, ay maaaring magsimula ng positive ripple effect sa komunidad. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga mabuting kaugalian sa ibang tao, maaaring mahikayat din natin sila na gumawa ng mabuti. Lima, pagpapahalaga sa sariling kakayahan. Sa halip na ikumpara ang sarili sa iba, kilalanin ang mga natatanging talento at kakayahan at gamitin ito upang makatulong sa iba. Maaaring simpleng bagay ito, tulad ng pagbabahagi ng mga kaalaman, talento, o kahit oras para mag-volunteer. Sa ganitong paraan, makikita natin na bawat isa sa atin ay may kakayahang magdulot ng positibong pagbabago. Anim, pagtanim ng mabuting kaugalian sa pamilya. Ang pagpapalaki ng mga anak na may malasakit sa kapwa at positibong pananaw sa buhay ay isang konkretong halimbawa ng butterfly effect.
Ang bawat mabuting asal na itinuturo sa kanila ay nagdadala ng malalim at pangmatagalang epekto, hindi lamang sa kanilang buhay, kundi pati sa mga taong makakasalamuha nila. Ang prinsipyo ng The Butterfly Effect ay isang paalala na hindi kailangang maging malaking tao o magkaroon ng malaking titulo para makagawa ng positibong pagbabago. Sa simpleng pamumuhay ng may layunin at kabutihan, maaari tayong lumikha ng mas magandang mundo para sa lahat.
Ano ang nag-udyok kay Andy Andrews na isulat ang librong ito?
Nagsimula si Andy Andrews sa pagsulat ng The Butterfly Effect bilang isang paraan upang ibahagi ang kanyang mga natutunan mula sa sariling karanasan at mga pagsubok. Sa kanyang kabataan, nakaranas siya ng matinding hirap at mga hamon, kabilang ang pagkawala ng kanyang mga magulang at ang pagkakaroon ng mahinang estado sa buhay. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, natutunan niyang ang bawat maliit na aksyon ay may potensyal na magdala ng malaking pagbabago. Isa sa mga pangunahing inspirasyon para sa libro ay ang ideya na ang mga simpleng desisyon at mga gawaing tila walang halaga ay maaaring magdulot ng malalim na epekto sa buhay ng iba. Si Andrews ay umikot sa mga kwento ng mga tao na gumawa ng mga desisyon na nagbigay daan sa mga hindi inaasahang resulta, na nagpapakita ng kahalagahan ng pagkilos at pananampalataya sa mga maliliit na bagay. Sa pamamagitan ng The Butterfly Effect, layunin ni Andrews na ipaalam sa mga mambabasa na ang kanilang mga aksyon, kahit gaano man kaliit, ay may kahulugan at pwedeng makapagpabago ng buhay ng iba. Ang kanyang sariling kwento at ang mga halimbawa ng iba ay nagbigay ng lakas ng loob at inspirasyon sa kanya na ipahayag ang mga aral na natutunan niya at makapagbigay ng pag-asa sa mga tao na maaaring makaranas din ng mga hamon sa kanilang buhay.
Mayroon bang mga kilalang quote mula sa libro na naglalarawan ng mensahe nito?
Maraming mga makabuluhang quote mula sa The Butterfly Effect ni Andy Andrews na naglalarawan ng mensahe ng libro. Narito ang ilan sa mga kilalang quote. Isa, every action you take is cause that will set off chain of events that can lead to an outcome you can't even imagine. Nagpapaalala ito na ang bawat aksyon natin ay may kakayahang makapagsimula ng isang chain reaction na nagdadala ng mga epekto na hindi natin maisip. Dalawa, you have the power to change the world by what you do today. Isang paalala na ang ating mga simpleng desisyon at aksyon ay may kapangyarihang makapagbago sa mundo, hindi lamang para sa ating sarili kundi para sa iba. Tatlo, the choices you make today will determine the life you live tomorrow. Ipinapakita nito na ang ating mga kasalukuyang desisyon ay may direktang epekto sa hinaharap at sa mga buhay ng ibang tao. Apat, it is impossible to make choice without it affecting someone else. Isang paalala na ang bawat desisyon na ating ginagawa ay may epekto sa ibang tao, kaya't mahalaga ang pag-iisip bago kumilos. Lima, small things can make a big difference. Nagbubukas ito ng ideya na kahit ang pinakamaliit na aksyon o kabutihan ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kabuuan.
Ang mga quote na ito ay naglalarawan ng pangunahing mensahe ng libro, ang kapangyarihan ng maliliit na aksyon at ang epekto nito sa buhay ng ibang tao at sa mundo.
Ano ang ilang praktikal na hakbang na maaaring gawin ng mga individual upang lumikha ng positibong pagbabago sa kanilang buhay, batay sa mga turo ng libro?
Narito ang ilang praktikal na hakbang na maaaring gawin ng mga individual upang lumikha ng positibong pagbabago sa kanilang buhay, batay sa mga turo ng The Butterfly Effect. Isa, magsimula sa sarili, maglaan ng oras para sa sariling pagninilay at pagpapabuti. Alamin ang mga personal na layunin at isulat ang mga hakbang na kinakailangan upang makamit ang mga ito. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay makatutulong sa pagsisimula ng positibong pagbabago. Dalawa, maging maalalahanin sa aksyon. Bago kumilos, isipin ang posibleng epekto ng iyong desisyon. Tanungin ang sarili kung paano makakaapekto ang iyong kilos sa iba. Ang pag-iisip ng mga positibong resulta ay makatutulong upang mas maging responsable sa mga aksyon. Tatlo, magbigay ng kabutihan, gawin ang mga simpleng gawain ng kabutihan, tulad ng pagtulong sa mga kaibigan, pamilya, o kahit estranghero. Ang mga maliliit na aksyon, tulad ng pagbibigay ng papuri o pagtulong sa mga gawain, ay maaaring makapagbigay ng inspirasyon at magandang damdamin sa ibang tao. Apat, maging huwaran, ipakita ang magandang asal at positibong pananaw sa iba. Ang pagiging magandang halimbawa ay maaaring maghikayat sa iba na gumawa rin ng mabuti. Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong kwento at mga karanasan na nagbigay ng inspirasyon. Lima, mag-aral at magpatuloy sa pagsasanay, palawakin ang kaalaman at kakayahan sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Ang pag-aaral ng bagong kasanayan o impormasyon ay makatutulong sa iyong personal na pag-unlad at magbibigay ng mas maraming pagkakataon upang makatulong sa iba. Anim, lumikha ng komunidad, makilahok sa mga aktibidad o proyekto sa iyong komunidad. Ang pagiging bahagi ng isang grupo na naglalayong makagawa ng positibong pagbabago ay makatutulong sa pagbuo ng ugnayan at pagkakaroon ng mas malaking epekto. Pito, maglaan ng oras para sa pagsasalamin, mag-set aside ng oras para sa pagninilay. Tanungin ang sarili kung anong mga aksyon ang nagbigay ng positibong epekto sa iyong buhay at kung paano mo pa mapapabuti ang mga ito. Ito ay makakatulong upang mas mapabuti ang mga desisyon sa hinaharap. Walo, maging matatag sa harap ng pagsubok. Kapag nahaharap sa mga hamon, subukang tingnan ang mga ito bilang pagkakataon para sa paglago. Ang bawat pagsubok ay may aral na dala at ang positibong pananaw ay makatutulong sa pagbuo ng katatagan. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, maipapakita ng mga individual na ang kanilang mga aksyon ay may kapangyarihang lumikha ng positibong pagbabago, hindi lamang sa kanilang sariling buhay, kundi pati na rin sa buhay ng iba.
Ang ganda ng napag-usapan natin ngayon mula sa libro na ito. Sana itong pag-uusap natin ay magkaroon ng butterfly effect. Sa muli, maraming salamat.
Walang anuman. Natutuwa akong nakatulong ang ating pag-uusap tungkol sa The Butterfly Effect. Sana nga ay maging inspirasyon ito sa marami at makapaghatid ng positibong pagbabago sa kanilang buhay. Huwag mag-atubiling bumalik kung nais mo pang pag-usapan ang iba pang mga paksa o kung mayroon kang mga katanungan. Ingat ka palagi at salamat din sa iyong oras.